Okay, so ito na yung ating mga ingredients. Ilagay na natin, i-marinate na natin. So ilagay natin. Paghaluin ko na guys yung pork at saka chicken. Okay, so kaya ginaganyan ko yan para yung tubig hindi na sumasama. Ayan. So ayan na yung pork. Bali 1 kilo yung pork natin. Tapos ayan, tinan nyo guys. Oh. Kaya hindi ko siya binubuhos ng basta. Tapos naman isunod natin yung ating chicken. Pagsamahin ko na siya ng luto. Ayan. So ilagay ko kasi yan sa mga tub. Order ito ni Ka Edna. Edna Almodovar. Ayan. Diba? So medyo marami siya guys. Tapos, dahil i-marinate natin, lagyan natin siya ng bawang. Ayan, yung bawang. Halos isang buong bawang to guys para talaga malasa at manuot ang kanyang lasa. Tapos, paminta. Dalawang paminta ito. Hindi masyadong durog. Tapos, maglagay na rin tayo ng laurel. Ang ating laurel. Ilagay ko na kasi yung ating ano naman, yung ating sauce nito ay gamitin din naman natin sa pag-aadobo mismo. Yan. So medyo ihalo lang natin muna. Ihalo natin. Tapos ilagay na natin yung ating, lagyan natin ng kalahating pork cubes para yung lasa talaga ay humalo na. Okay. Tapos guys, sa ating pagmarinate, maglagay tayo ng isang Sprite. Ayan. Ito yung pang-marinate natin. Sprite. Ayan, ganyan lang natin yan siya. Ayan, tama na muna siguro. Ayan. Tapos, yung ating toyo. OMG, walang toyo. Okay, lagyan natin siya ng toyo. Tama lang. Tapos, kalamansi. Ayan, toyo muna. Ayan. Tapos, lagyan natin din siya ng sugar. Ayan. Marinate muna natin para ang lasa ay kumapit. Ayan, sugar. Konti lang.
Ayan. Tapos haluin lang natin. Hugas tayo ng ating kamay. Kasi haluin natin siya ng ating kamay lang. Ayan. Haluin lang natin siya. Tapos pigaan natin siya ng kalamansi mamaya. Pagkatapos kong haluin to, lagyan natin ng kalamansi. Ayan. Dito ko na sa kawali hinalo kasi para maluwag yung space ba. Yung okay yung space niya. Ayan. Sobrang daming bawang to guys. Para malasa. Ayan. So ayan na siya. Tapos, lagyan natin ng kalamansi. Magpiga tayo ng kalamansi. Yung tama lang, huwag masyadong marami. Okay, pigaan natin siya ng kalamansi. Iganon natin yung kalamansi natin para masalo natin yung buto. So, naghugas tayo ng kamay guys ha. Para malinis ang ating mga ginagawa. Yan. Pagtapos ng nasahod yung buto, pwede nang ganyan. Okay, so ulit-ulitin ko lang tong process na to. Pagkatapos, saka natin mamaya haluin ulit. Pigaan ko lang ang lahat ng kalamansi. Okay, ayan na lahat. Ayan. Nailagay na natin ang kalamansi natin. Tapos haluin pa. Tapos magdagdag tayo ng kunting toyo kasi medyo maputla pa siya. Okay. Halo-halo. Tapos asin. Kunting asin lang. Kasi meron na tayong toyo, maalat na. So, haluin lang natin. So, nandito na yung Sprite. Yung ating paminta. Huwag natin gaanong anghangan kasi hindi ko matansya kasi may bata na kakain nito. Baka hindi siya komportable kapag sobrang anghang. Kasi ito, i-marinate natin siya ng mga 30 minutes. Okay, tapos balikan natin. Yan, maganda, masarap talaga guys ang lutong bahay kasi alam mong malinis, saka pag-prepare ba, hindi minamadali. Ayan, so ayan na. So, i-marinate lang natin siya ng mga 30 minutes. Halo na ito guys ng pork at saka chicken. Ayan, pork at saka chicken. Okay, so i-marinate lang natin siya ng mga 30 minutes. Tapos, bago natin siya i-adobo, medyo iprito natin siya para hindi siya madurog. Para at least buo yung karne. Okay. Ayan na.
Ito na yung na-marinate natin, no? Ayan, mga 30 minutes na. Kumain muna ako, tapos, yan, binalikan ko. Ayan. Ang gawin natin dito, guys, iprito ko muna siya ng bahagya para maging, ano ba, yung hindi madurog yung laman kapag ating liluto na. Okay. So, i-drain para hindi siya maano, i-drain natin siya dito. Ayan. So, may butas-butas yan. Madidrain siya dyan. Para hindi siya mahirap iprito, hindi yung basa niya maiiwan. Ayan. So, ito ay masarap na ito, guys. Dahil meron na siyang timpla. Okay. So, ito ay cook with love. Tapusin ko lang, guys. Ganyan lang gagawin. Okay. So, ayan na lahat na drain na natin. Tapos, yung ating sauce na nandito, iiwan lang natin yan dyan kasi gamitin natin mamaya yan pag isangkutsa na natin ang ating adobo. Mag-init tayo ng mantika dito, guys. Dito natin iprito muna ng bahagya. Yung tama lang, huwag masyadong maraming mantika kasi ibahagya lang naman natin prito. Okay guys, iprito natin ng bahagya ang ating mga karne. Ayan. Bago natin siya i-adobo, di ba? Maraming procedure bago i-adobo. So, ganyan lang ang gawin natin, paulit-ulit lang yan. Ayan. So, hintayin natin na magkunti, mag-brown ng konti kasi baliktad natin. So, ganyan ang gawin natin sa lahat. Ayan. Shout out sa aking sister in faith, Ka Edna Almodovar. Kapag gumalaw na guys, ayan, pwede nang baliktarin na natin. Kasi hindi naman natin ito lutuin sa prito. Basta lang ma-prito lang ng konti. Ayan. Yung pork, pwede na siyang baliktarin. Ayan. Guys, ito na yung ating nagisa na na baboy at saka manok. Lahat yan ay dumaan sa ganyang procedure. Ngayon naman ay maggisa na tayo. Ito na ang simula ng ating paggawa ng adobo.
The universe. They are called Icari or Alarith.
Okay, maggisa lang tayo guys. Ginisa, o ayan. Dami, di ba? Ayan.
This isn't money. It's your time.
Okay, magisa na tayo.
Ito gamitin natin guys para hindi maingay. Ayan. Ngayon, ilagay na natin ang ating ginisang mga sangkap. Ating pork at saka chicken. Ayan. Ayan, ganyan siya kadami guys. Tapos, ilagay natin yung ating nakamarinate na sauce kanila. Ayan. Ngayon, hayaan na natin siyang kumulo para lumambot yung ating mga karne. Okay? So, hindi natin masyadong pagkahukayin, baka siya ay madurog. Ayan. So, ganyan lang. Dagdagan ko lang siguro ng kaunting tubig pa. Okay, ngayon pakuluin lang natin siya. Lagyan natin siya ng takip para mabilis siyang maluto. Ayan. So, yan yung ano niya guys. Lagyan lang natin siya ng takip. At hintay. Guys, luto na ang ating adobong manok at baboy. Mix yan siya guys. Yan, nilagyan ko to ng Sprite, soy sauce, kalamansi, ano pa, paminta, laurel. Ayan na guys, masarap na. Lagyan ko sana ng star anise kaso baka hindi sila sanay sa lasa. Okay. Ito yung order ng aking sister in faith na si Ka Edna Almodovar. Ayan. So, ipapak ko ito. Palamigin ko lang ng konti tapos ipak na natin sa mga tubs. Okay guys, thank you guys for watching. Ito ay isa sa mga kabuhayan showcase. Paluto ito guys, ating mga negosyo. Negosyo is real. Side hustle, sideline. Thank you so much guys for watching and mega love shout out sa aking mga channel members. Philippine Islands Adventure Melo USA. Ang ating latest na channel member si Simply Me Vlog, si G, si Coco, Mama Jo, The Motivation Collective, Junior Beans Boy. Ayan. Thank you so much guys. Maraming salamat sa inyong suporta. Have a great day everyone. Have a great Sunday. Ngayon ay March 2. Thank you so much guys. And guys, ito na yung ating order. 1 kilong pork at saka isang buong manok. Ilang tubs to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tubs. Ayan. Side hustle natin to guys.
Thank you so much guys for watching.